Hi po, on the way na pala kami sa aming pupuntahan, Charis. So, totoo po yan, pupunta kami doon sa mataas na bundok dahil nga yung anak ko gustong makipaglaro ng snow. So, paunti-unti na guys, gumaganda yung panahon. Tingnan nyo man, nakikita ko ng cloudy, puti at saka blue ang langit. So, ibig sabihin, kahit nga may snow, hindi siya as in malamig dahil nga may araw. So, yung nakikita nyo yung bundok na yan, dyan kami pupunta. So, bago yan, dahil wala akong work ngayon is Sabado. Si Mr. usual talaga wala na siyang work na Sabado. Ako mayroon. So, ngayon, saktong day off ko. So, nagyaya yung anak ko na gusto din niyang maglaro ng snow sa bundok. So, papunta na kaming Harz. So, ito yung mataas na bundok dito sa malapit sa lugar ko. So, habang nagpipicture, nagbibideo ako, so napapansin ko paunti, parami ng parami yung snow. So, napapansin din ninyo na walang dahon ang mga puno dahil nga winter, ibig sabihin nangalaglag na yung puno. So, alam nyo ba, nung unang akong salta dito sa Germany, mayroon akong culture shock. Dahil nga si Mister hindi naman niya kinukwento sa akin na nakakalbo diay oy, ang kan buhok day, ang mga puno dire day. Pag winter, walang mga dahon. Hindi naman sinabi niya sa akin. Sakto pagdating na nag-snow na ako. Siguro excited niya akong makita, charis. So, nang dumating ako sa Germany, syempre, dumaan akong airport day, oy, kay di man yung bangkaon lang. So, sumakay ako ng eroplano at sinundo ako ni Mister sa Hamburg. So, pagsundo sa akin ni Mister, saktong pagbaba ko, umuulan ng snow. So, habang nagda-drive na kami pauwi sa tinitirhan niya, dumaan kami ng isang parang kanang bundok ba, pataas. So, sabi ko sa kanya, tinanong ko talaga siya, sabi ko sa kanya, "Bakit dito sa lugar nyo, nakakalbo ang mga puno, walang dahon?" So, natawang-tawa si Mister sa akin, day, kay ignorante ko day ay, oy. So, sa akin pagka-ignorante, natawa si Mister. Sabi niya, "Hindi ko pala sa'yo nakwento na pag winter, ano, ani ang walang mga dahon ang mga puno." Dahil nga, day, hindi naman agad in-expect ko na dumating dayon agad ang aking visa, day. Pagka papunta ko doon, day, sinabihan ako agad na kausap ko na yung mister nyo. Charis, so talagang si mister nakipag-contact na sa consul. So, sinabihan ko, "Huwag ka nang umuwi, tatakan agad ang visa." So, fly to the moon ako, charis. So, pag tatak agad sa visa, day, lumipad na ako papunta Germany. Kumuha agad si mister ng ticket. Saka, syempre, gusto niya ako makita, charis. So, ayun yung kwento ko sa inyo, yung culture shock ko nung dumating dito sa Germany. And then, ayan guys, ang kwento ko sa inyo, nandito na pala tayo sa Sa lugar na maganda. So malapit na tayo doon sa destination, doon sa bundok, sa Harz. Nandito na tayo sa Harz. Dito pa tayo sa baba-baba. So napansin nyo, o napansin ko pala, habang naglalakad, nagdadrive si Mr., nakikita nyo yung gilid-gilid, ang haba ng snow. So medyo mga baywang ko talaga siguro tong snow na yan. So napansin ko din, yung mga bahay guys, puno og snow ba, yung bubong nila, makapal ang snow. So kasi nung nakarang araw, balita kasi na makapal ang snow sa Harz. So ayan, nagyaya talaga kami na niyaya namin si Mr. na pumunta sa Harz. So ayan, marami na ding mga sasakyan na pababa dahil nga yan yung mga taong pumunta ng maaga. Sabi ko kami, sir, hindi tayo pupunta ng maaga dahil gusto kong matulog ng matagal, charis. So sakto pagdating namin, yung iba pababa, kami naman ay kaniyang naghahanap na ng parking. So malapit na malapit na kami. So ayan, nakahanap na si Mr. og parking. So tanawa ninyo ang ice, oh. Sus, Ginoo ko. Sanayan na gyud talaga ang tumira dito og ice. Sa Pilipinas, naghahanap tayo ng ice, yung mga tao pag kani ang gusto magpumunta ng bansang may ice, talagang ginagastuhan kami dito. Ayun ako, malamig na malamig. So yung anak ko nakahansyohi na siya. So pagkatapos niya maghansyohi, ayan, naglakad na kami papunta doon sa taas-taas dahil gusto niya magpupo rutschen, yung mag-slide ba. Tapos sakto, ayan oh, mayroon pa unti-unti pang mga tao. So hindi na as in marami. So ayan, naglaro-laro, naglaro-laro, nagyan, papunta na kami, nag-akyat-akyat. So ako naman dito ako sa side guys. Nag-umpisa na rin siyang humahangin. Ay, tingnan niyo man yung shell ko, yung ano ba ko, pang higot sa liog, <laughs> charis. Ano ang naglihok jud siya sobra sa lakas ng hangin. So dito sa side, napansin ko guys, ang pinong-pino ng snow, ang puti-puti ba, wala ganong naglalakad dyan. So ako pumunta talaga ako dyan, nag-slides ko, so ginalaw ko yung mga snow, charis. Then pagkatapos namin dyan, dahil yung anak ko na gusto mag-slide-slide, sabi niya ako daw mag-una. So ako guys, nag-slide na ko guys. Bumalik ko pagkabata, tapos yung kurtina ko, oy, nagsagabay naman sa snow, charis. So yung kurtina ko, hindi ko pala napansin, naglaglag na siya si Day, oy. Tapos, charis, ano lang siya, yan. Tapos pag mag-slide, gamit lang ko aning batya, charis, batya, jud, no? Kasi hindi namin dinala yung malaki naming parang kahoy ba yung mag-upo ka, yung mag-slide. Tamad na magdala day. So ito na lang batya, mga lapad nga matupatakong, takong na sa mga Bisaya ba, takong <laughs> i-slide. So yun na muna ang ginamit namin. So pagkatapos, sabi ko kay mister, Gusto ko nang umuwi. Gusto ko lang sumakay sa sasakyan dahil nga malamig na malamig na, malakas na ang hangin. Tapos, yung sapatos ko, guys, basa na jud siya. So, natunaw ng snow dun sa loob. So, ayan, imagine ninyo, yung snow, maganda. Charis. So, ayan, naglalakad na kami papunta doon sa sasakyan kung saan si Mister nakapark. So, yung nakikita yung mga bahay, yung puno ng mga snow, ano yan siya dyan, mga Ferienwohnung, yung mga apartment ba or hotel. Dahil itong Harz, dayuhanan talaga to sa mga taong mahilig mag-snow, magkuan ba, mag-slide. Basta naa na sa damong palaruan diri ah. Pero winter na, pag summer naman, guys, magandang maganda dito lahat. Green, guys, green. Maganda ang color. So, ayan, naglakad na yung asawa ko, yung anak ko, papunta na doon sa sasakyan. So, panty. May mga bata na rin siya. Kaya mga bata na yan, pauwi na din yan, naglaro-laro lang yan sila. So, habang nagda-drive na si Mister, sabi ko sa kanya, dadaan tayo sa tuktok ng bundok, sa pinakamataas yun. Hindi ko na-expect sa pinakamataas is White Christmas na pala. Charos, naalala ko, akala ko White Christmas na, hindi pala. Talagang snow lang na makapal, guys. So, ayan, sobrang kapal ng snow, pati yung pine tree man siguro ni siya, namuti ti sa mga kaputian ng snow. So, masarap naman tingnan ang snow, pero salang masanay-sanay ka lang talaga sa lamig, day. Kay mura ka na nag-frozen, day. Mura ka statue pagtindog kay sobra sa lamig. So, ayan, napapansin ko na din na may mga sasakyan na din yan na paunti-unting pababa na rin ng bundok. So, sabi ko kay Mister, hindi na tayo magluto, dadaan na lang tayo sa ating favorite na street food. So, ito yung street foods dito sa Germany. Pag pumupunta kami ng Harz, dadaan talaga kami dito, guys, kaya napakasarap ng mga paninda niya. So, ang lagi kong ino-order dito, yung Krustenbraten mit Krautsalat at saka yung may tinapay. Tapos, gustong-gusto din yan ng anak ko. Tapos, Bratwurst ug unsa pa diha. Pero ngayon, mas gusto kong kumain ng Currywurst Pommes. Yun yung in-order ko. So, ayan guys, kain po tayo.